अरे बाप रे,
Sino ang nasa likod? Ang lalaking ito ay nanonood ng cartoons kasama ang dalawa nitong anak na babae. Nang tuluyan ng makatulog ang mga anak nito, ay magugulantang siya sa makikita. Ito ay nakunan niya habang inire-record ang sarili. Panoorin mong maigi.
Yeah. Nothing here. Nothing here. Oh my god, I'm so... Oh my god, look, legit goosebumps. Oh my god. What the f is that?
Nakita mo ba? Isang shadow figure ang nakunang nasa likod ng anak nito na babae na labis niyang ikinabahala. Agad siyang tumayo upang tignan ito pero wala na ang black figure. Takot at kilabot ang naramdaman niya sa mga oras na iyon. Pero sino o ano kaya ito? Ano ang gagawin mo kung sa pag-explore mo ay ito ang makukunan mo? Tatakbo ka rin ba gaya niya?
कौन है? अरे बाप रे,
Isang bata ang nakita nito sa gilid at nang pinuntahan niya ito ay gumuluntang sa kanyang nakakakilabot nitong itsura. Nanlilisik ang mga mata nito at ang bibig nitong napakalaki at matutulis ng ngipin na tila ba gusto siyang atakihin. Dito ay nagtatakbo na siya dahil sa sobrang takot.
अरे बाप रे, अरे पंकज भाई कौन है यार ये? कौन है? कौन है? अरे बाप रे,
So ano, sa palagay mo, Kamulti, totoo ba ito o gawa-gawa lamang nila? And based nga naman sa reaksyon nila ay kayo na lang ang humusga.
Pankaj भाई कौन है यार ये? कौन है? कौन है? अरे बाप रे, ओ तेरी भाई क्या चीज है वहां पे? दोस्तों यहाँ पर ना कुछ अजीब सी चीज दिखी है यहाँ पे यार।
Ito na naman siya. Ito ay mula naman sa YouTube channel na Dino Nuggets 741 na naninirahan sa bahay nito na ginagambala ng isang agresibong entity na palagiang nagpapakita sa basement nito. Simula noon ay pinaniwalaan nito ang mga advice ng mga manonood at itinapon ang mga gamit sa bahay. Lumipat din siya ng panibagong tahanan at siniguradong wala itong mapait at nakakatakot na kasaysayan. Maging ang mga gamit nito sa loob ay bago upang maiwasan na rin ang masasamang bagay na kumapit na rito. Pero tila ba ayaw siyang tantanan ng entity at sinundan pa siya nito. Dahil isang gabi ay muli siyang nakarinig ng mga strange noises. Kinuha nito ang cellphone upang i-record ang mga pangyayari. Titigan mong maigi.
Hello? Ooh.
Matapos niyang marinig ang kakaibang ingay sa labas ng pintuan nito ay naglakas loob siyang tignan ito. At nang makalabas na nga siya ay nakita nito ang karton na biglang gumalaw. Dahil sa takot ay agaran siyang pumasok sa loob ng kwarto nito. Pero umpisa pa lamang ito dahil isang gabi ay ito naman ang makukunan niya.
What the fuck? Hello? Hello? No, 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 no! No, no, no! Hello? Hello? The fuck?
Hello? What do you want? Come on, what the fuck? Nothing. Oh. Fuck is that? Come on, come on, come on. Get! Store is closed. That's where it is. God damn it. Ooh, no, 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 no. Come on, come on. No, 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 not again, not again.
The fuck do you want from me? For the love of God, leave my house. Leave me alone!
Nang papalapit na siya sa hagdanan upang alamin ang pinagmumulan ng tunog ay isang dark shadow figure ang mabilis na dumaan papasok sa isang kwarto. Mabilis siyang umakyat upang tingnan at hulihin kung sino ito, pero wala siyang makita na ano o sino man sa paligid. Sa patuloy na paghahanap nito ay di nga nagtagal ay isang malalakas na pagbubukas sara ng pintuan ang muling bumungad sa kanya.
Hello? What do you want?
Pero gaya ng nauna ay walang tao rito. Well, ayon pa sa narrator ay malamang sa malamang ay naka-attach na ang entity sa kanya at kung saan man siya magpunta ay naroon din ang entity kasakasama niya. Pero ikaw, kamulti, ano ang masasabi mo sa mga nangyayari? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Peekaboo. Ito ay mula naman sa Arab Ghost Hunter. Ang lalaki sa footage ay pumunta sa isang haunted house ng Saudi Arabia. Makikita ang bahay malapit sa Jeddah na sinasabing nakikitaan ng mga paranormal entity at kung minsan ay iyak ng bata ang siyang maririnig buong gabi sa loob ng bahay.
صوت أطفال ولا لا؟ شوف شايفين؟ صوت،
Isang minuto pa lang ng pagpasok niya ay narinig na nga nito ang sigaw ng bata sa loob.
شوف
Pero tumawa lamang siya at nagtanong pa kung bata nga ba talaga ito.
صوت أطفال ولا لا؟ شوف شايفين؟ صوت.
Pero nakaramdam na siya ng takot nang marinig nito ang mga yapak ng bata sa itaas na tumatakbo ng mabilis.
والله أنا خفت. طيب هذا إيش؟ تتوقع في فيران يعني جوا ولا إيش؟
انتوا سامعين؟
Kumapit ka lang dahil ito ang sumunod pang nangyari.
انتوا سامعين؟ بالله شفتوا؟ تعال.
Isang black shadow figure ng bata ang dumungaw sa pintuan. Segundo lamang at mabilis itong nawala sa kadiliman. Ayon sa lalaki, nakunan nito ang isang jinn na nagpapakita sa lugar. Pero kayo, kamulti, ano sa tingin nyo ang nakunan niya? Apartment. Isang babae ang nakatira sa isang apartment kasama ang mga roommates nito ang labis na nagtataka dahil nagsisihulugan ang mga gamit nila sa loob ng walang dahilan. Isang gabi muli na namang gumalaw ang frame, kaya sa pagkakataong ito ay nirecord na ito ng babae upang makuna ng mga pangyayari.
What the fuck?
Makaraan ng ilang gabi, sinubukan na naman niyang tignan kung gagalaw na naman ito. Pero sa pagkakataong ito, iba na ang mangyayari dahil mas nakakakilabot pa ang mararanasan niya.
This is our vent test. We have about a minute until the heat's supposed to cycle on. And we're going to see if that does anything to move the picture frame. <laughs> He did not come on yet.
Isang napakalakas na kalabog ang narinig nito na nagmumula sa ibaba. Kaya naman agad siyang lumabas upang tignan nito at nakita nga nito ang mga boots niyang wala na sa ayos. Dahil na rin sa takot ay agad siyang umakyat at muling pumasok sa loob nang muli na naman itong makita ang frame na nahulog. So ano sa tingin mo, kamulti? Totoo kaya ito? O gawa-gawa lamang niya? Well, ito pa ang isang footage ng isang haunted house na di umano'y tinitirahan din ng isang babae. Di umano'y mga kababalaghan ang nararanasan nito sa loob ng bahay. Isang araw habang nasa sofa siya ay muli may narinig siya, kaya naman nag-decide siyang kunan ang mga pangyayari. May kumakalabog sa kusina nito, ngunit nang unti-unti siyang naglalakad palapit rito, ay ito pa ang nangyari. Well, biglang nawala ang ingay. Ano sa palagay mo, kamulti?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.